Yan, good morning Philippines and hello world. Araw ng linggo. Linggo na, linggo ng palaspas. Kaya tara, simba tayo. Ayan, aking may. Aha. Bumili ako kahapon nito doon sa may sidewalk sa highway. 35 touring. Nabili ko siya ng 20. O, diba? Okay. Nauna na sa akin si LuvLiNes Junior. Kaya sumusunod na lang ako. Na-discover, no? <laughs> Na-discover ko kahapon na mas okay pala na naka-long sleeve ka kaysa naka-sleeveless kapag nasa labas kasi yung init hindi direktang umaano na tumatama sa balat mo. So, long sleeve ako. Kahapon, yung long sleeve ko, ibinaba ko na talaga kasi mainit doon sa loob ng chapel. Ay, ng simbahan. Ang init ng hangin. Oh, yung nagsisirculate na hangin na nakapasok na sa long sleeve ko, edi malamig na. <laughs> Yun pala yun. So, kaya gaya ng mga nasa abroad, naglo-long sleeve sila, painit ang panahon, yun pala yung purpose nila. Now I really know. Pero nasa theory ko na noon pa. Theory, hypothesis pala, and it's already proven to be true. Yesterday, by me. <laughs> Uy, teka, balik na rin ko muna.